Lahat ng tao ay merong ambisyon at lagi nating nasasabi na libre ang mangarap. Pero napansin mo ba na madalas ang laki ng ating ambisyon ay nakasalalay sa ating limitadong kakayahan? Ang epekto ng ating kalagayan ay hindi maikakailang merong epekto sa ating ambisyon. Ang taong hikahos, makasurvive lang ay ayos na. Yun bang bare essentials na lang talaga at kahit ambisyon man lang niya ay nakakaawa na din. Pero alam mo, ang kahirapan daw ay hindi dahilan para lumiit yung ating pangarap. Minsan nga naman, pag nasanay ka na sa magulo, yung magulo na ang normal sa'yo. Pag nasanay ka na sa kahirapan, parang pati mangarap ay mahirap. Parang tayo mga Pilipino, mahilig tayo mangumusta. Tuwing makikipagkamay, babati at magkikita, ang tanong natin ay, kumusta? Magandang kasanayan ito, kaya lang kadalasan, automatic na ang sagot natin. Yun bang kahit hindi okay, okay pa din ang sasabihin. Hindi naman sa hindi maganda yung sagot na okay. Pero paminsan, sumasalamin ito sa pagsuko sa mga bagyo ng buhay. Para bang nagsasabi tayo na, wala na tayong magagawa eh. Ganito na lang talaga. Minsan nakita ko yung lumang larawan namin ng aking anak. Maliit pa siya noon. Nakasakay siya sa aking balikat habang namamasyal kami. Parang bigla kong naisip ang napakagandang aral. Pagka ang isang bata ay nasa balikat ng kanyang ama, ang kanyang tanaw ay mas malayo at ang kanyang abot ay siyempre mas mataas. Ganyan natin dapat tingnan ang ating mga sarili. Ang sabi ng Bible, purihin natin ang Diyos na makagagawa ng higit pa sa hinihingi o inaasahan natin sa pamamagitan ng kapangyarihan niyang kumikilos sa atin. Yung hindi natin maisip ay kaya ng Diyos. Yung hindi natin magawa ay magagawa din niya. Pero meron tayong desisyon na maaaring gawin. Pwedeng wag nating paniwalaan ang sinasabi ng Diyos o pwede din namang magtiwala tayo sa Kanya. At parang bata na nakasakay sa balikat ng kanyang ama, lalayo din yung ating tingin at tataas din ang ating maaabot dahil nandyan ang Diyos para sa atin. Kaya sa susunod na hindi ka okay, tandaan mo, nandyan ang Diyos, higit ang kanyang magagawa at higit din ang kanyang mga kaparaanan. Dahil sa Diyos, may karapatan ka sa malaking ambisyon, basta ayon sa kalooban ng Diyos. At hindi lang yon, may kaagapay ka din sa pag-abot sa malaking ambisyon. Kaya, asa ka pa ha?